Yung mga kabakyard, oh, mag-update tayo ngayon ng ano, nung, nung ginamot natin na lahat na ng gamot, ginamit na natin, no. Trimoxil, Ambroxil, lahat na ng antibiotic, Amtel, pati na amoxicillin, trinay na natin, no. Pero walang nangyari, no. Halos gastos lang araw-araw. Pero nung tinisting ko po, yung asin. Asin lang po na may tubig. So, ang ginawa ko, ganito lang takip po. Kalahati nitong tubig, isang kutsara pong ilagay nyo. So, ipakita ko sa inyo ngayon, no, kung ano nangyari sa halos sarado na yung mga mata, no. Hindi na maka, mga, eh, siguro mga apat na araw na hindi na nagbubukas. Pag binuksan ko, sasara ulit, no. So, sinubukan ko yung asin lang at saka yung tubig, no. Pakita ko po sa inyo ngayon, no. Sabi yun yung mga ano, yung mga yung mga hindi na makakita, akala ko mamatay na sila, bumigay na, no. Lahat ng antibiotics binigay na natin, no. Lahat-lahat na ginawa ko na, no. So ngayon, yun nga, trinay ko na yung asin, no. So ngayon, kung mapapansin nyo, ayan, no. Dilat na yung mata, oh. Ayan. Yung dalawa kong itim na Peruvian for the Black Knight, no. Kaya nang hinayang ako. Muntik ko na nga lang itong patayin, eh. So ngayon naman, sa kabilang mata, nakakadilat na yan, no. Ayan, oh. Hmm, ayan, oh. Nakakadilat na po yan. Natingin na yan, ayan, oh. O, di ba, napansin nyo? Magang-maga po yan, mga ilang araw. Pangalawang araw pa lang po ito ngayon, no? Mula nung nilagay ko lang ng asin yung mata. Ayan. O, ayan, no. Okay na sila, no. So, makaka-recover na. So, ibig sabihin, makaka-recover to sa, sayang kasi kung namatay, no. Halos lahat ng sisiw ng iba namatay, eh. Napiste. Kumbaga, ito, akala ko ito mga to, dalawa to silang itim, no. Titingnan natin isa, isa talagang halos, akala ko wala nang pag-asa rin. Hindi, akala ko hindi na sila makakita. Dalawa to sila, pakita ko isa. Baka sabihin nyo, eh, isa lang sila, no. Dalawa to sila, yan, no. Halos pares kam-, parang kambal. Ayan, no. Itong isa na to, sarado na talaga yung mata nito. Parang pinilit ko lang na buksan. Kasi tinanggal ko yung parang laway-laway, tapos saka nilagyan ng asin na yun. Hindi na nagbubukasan niya, nakakakita na siya konti. Bumukas na. So hindi na niya magsasara ngayon. Pakita ko yung kabila niyang mata, no. Ito. Ayan, di ba, oh. Dilat na. Parehas yan, sarado na. Maga-maga yan. Akala ko wala nang pag-asa. Naisipan ko, eh, tapon ko na nga lang sana eh. Kaya lang, tsinagaan ko. So, sayang kasi eh. Siyempre, mahal yung Peruvian four G Black Knight, no? Tapos yung wala pagkasisi, oh, ganito kalaki, tatamaan na. So, yun, sa mga ano, huwag kayong sumuko, no? Try nyo lang. So, hintayin nyo na lang na kung hindi mo kayanin sa gamot, try nyo asin talaga. Asin lang talaga nakapagpaano yan, nadilat na, oh. Oh, ito talaga isa, si par-, parang kambal to silang dalawa, eh, oh.
Ah, parang kambal yan. Ayan. So, akala ko di na sila talaga mabuhay. Ayan, yung mga mata ngayon, no. Ah, dumidilat na, oh. Two days lang, two days, no? Asin lang at tubig, no, mga ka-backyard, no? Ito isa, oh. Oh, wala na yan, maga-maga mata yan. Tinan mo, nakakadinidilat na niya ngayon. Ito paano, ayan, oh. Tapos yung kabila niya. Ayan. Parehas, wala na rin yan. Sila lahat, wala na yan mga mata nito. So, lahat na po ng klase ng gamot, tinesting ko na po. Lahat ng research sa YouTube, yung mga nagmamanukan, tinesting ko na lahat. Talagang walang effect lahat, no? So, asin lang talaga at saka tubig lang, no? Yung pinakita ko kanina, kalahating basong tubig, no? Tapos lagyan mo isang kutsarang asin. Yun. Ah, ang ginawa ko lang, no? Ito lang. Tunawin nyo, tapos kuha kayo ng injection. Para yung mata, mailagay nyo dun sa loob mismo, mai-spray nyo sa loob ng mata, ipasok nyo sa mga gilid-gilid. Kasi may uod dyan na maliliit eh, kaya yun ang nakakasanhi na pagkabulag. Kinakain nila yung gilid-gilid. Kaya ang asin is, ang uod is patay yun. Hindi talaga bubuhayin ang uod, kahit anong klaseng uod yan ang sa loob ng mga mata ng mga manok, no? So yan lang po yung ating may papayo, no? Sayang po yung ating mga manok, no? Um, kahit mga, kasi wala naman po silang sipon eh, sa mata lang talaga. Maga-maga ang mata, tapos magsasara, tapos hindi na magbubukas. So, umaga at hapon, bagyan nat-, bigyan natin ng asin. Kung mas maigi, kung wala kang ginagawa, umaga, tanghali at hapon, no? Yun ang ano nyo. So, huwag ka na kayong umasa sa mga gamot-gamot kasi talagang gagastos ka lang. Kasi ito, susukuan ko na nga sana to eh. Oh, maga to para sa mga mata. Pero ngayon, makakain na sila. Ayan, oh, nakakita na. Ayan, oh. Ito, wala na talaga to. Sobrang maga ang mata nito. Makakita na, nadilat na, oh. Yung kaliwa niya, yung isa, mm. Sa, nanghinayang kasi ako, siyempre, Peruvian four G Black Knight, mga mahalang sisiw ang binta eh. Siyempre, manto, nagbinibigay ko ng one K to eh. So, ngayon, muntik ko na may tapon sa sapa, no? Dahil napanghinaan ako ng loob. So, yun nga, na- na-try ko yung asin, no? Nasubo. Pag, uh, naisip ko lang yung lahat ng insekto, lalo yung mga umang, no? Yung mga saglagubang, lagyan nyo ng asin yan. Natutunaw sila. So, ibig sabihin, ganun din yung uod sa loob ng mata. Matutunaw, ayan, no? Dumilat ka, ayan. Uh, hindi na masyado magamata, naka, nakakita na siya. O, ito, wala na talaga to. Akala ko bulag na to eh. Akala ko yung mata putok na. Pero, mapapansin nyo, ayan, may pag-asa pang makakita yan. Oh. Kabila, ayan, no? Isang, hindi lang pong isang manok to ha. Dalawa yan sila. Halos para magkambal. Kapatid yan. four G Black Cat and tatay.
Yan ang naging labas, no? So sa awa ng Diyos, yun, hindi ko sinukuan. Kaya yung mga nakakaranas ng ganitong pamamaga ang mata, naglalaway-laway, na wala namang sipon. So, huwag nyo nang hintayin na lumala. So, pag nakita nyo na yung manok nyo na nagluluha-luha, no? Huwag nyo nang hintayin na mamaga yan. Kasi ang hirap na po i-recover kahit agaan ng gamot, hindi na po dadali makakayanan. So, asin lang, kalahating basong tubig, at isang kutsarang asin. No? I-shake nyo lang siya, tapos kuha kayo ng pang-injection, tanggalin yung karayom. Isprehan nyo yung loob ng mata, tapos lahat ng bawat kanto, lagyan nyo. Andyan yung uod niyan, kaya oh, tinan mo naman, oh. Tapos pag naging okay na nakadilat, so banatan nyo naman sila ngayon ng ano, ito yung ginagamit ko eh. Yan. Yan, oh. Diba, naging na, naka-recover na sila sa pagmamaga, nakadilat na. So sundutan nyo pa rin, huwag nyo hayaan na asin lang, no. Sundutan nyo ng sulfar. Sulfar Q R, no. Mayroon na po siyang paracetamol, sulfadiazine, sodium, saka trimethoprim, at saka antibacterial, anti-infective, at saka anti, ayan, lahat kumpleto na. Ang dami na niyang nandito na lahat, no. So, sundutan nyo nito, no. Pag nakita nyo na, pero pwede naman yung asin na, pero para maging, ano, maging one hundred percent na kayo na maging ma-okay na yung mga mata nila, para pang ano nila, pan anti-infected na lang yon. Pero yung asin talaga yung nakapagpagaling dito sa mga sisiw, no. Sa gamot, mga trinay ko is wala po talaga, no. Itong ano, Sulfar Q R, ngayon ko lang to din na-testing. Pero ngayon ko lang siya, parang pang ano ko lang siya, pang recover ko lang dito, no. Pero kahit asin, okay na po siya, no. Ayan, no. Yun, nakadilat na, hindi na nagsara yung mata, no. Mm, yan, two days pa lang yan. So, huwag niyong sukuan ang inyong mga manok, no, lalo na pag mga, mga mahal yung materialis nyo. So, ako, muntik ko na talaga ilagay sa sako lahat ng sisiw ko. Meron pa ako dito, mga maliliit pa. May parang isa bibigay, no, hindi na kinaya yung paglalagay ko kasi sisiw pa siya. Pero mga ganito kasi, kinaya nila yung ano ng asin sa mata. Yung maliliit pa kasi mahirap na silang magano kahit sa asin kasi nahirapan sila kasi siyempre ma maalat yun. Parang hindi nila kinakaya. Pero sa mga ganito, sa awa ng Diyos, okay naman po sila. Yan lang po yung advice ko, no. Huwag yung sukuan, mga ka-backyard, yung, yung mga sisiw, no. Ngayon, kung hindi sila madali sa gamot, pag nakita nyo na nagluluha-luha yung mata, nagbubula, kahit kunti lang, banatan na po ng asin, no. Kalahating basong tubig, isang kutsarang asin. Lagyan nyo po sa mata, no. Maigi yung umaga, tanghali, hapon, no. Ayan lang yung mga kabakyard, no. So hanggang dito na lang. Sana uh, makatulong. Maraming salamat sa atin lahat, mga kabakyard, at God bless po sa atin lahat. Bye bye po.